Hi guys, dito na tayo sa bukid, sa aming munting bahay kubo. At papunta ako do, kami doon, mangunguha kami ng mangga. Yung ano, paho na mangga, mga hinog na kasi guys. Kaya ayun. Manguha kita. Karadama. Ah. Hulog. Sayang na guys, ang mangga na. Hulog kita niyo. Mangga, hulog na. Sayang, ito kasi igbaw. Diri magkuha. <clears throat> So, kadi kita didi. Ganito na inya na mangga guys, pero matamis pag nahinog lahi hapon. No? Abot na mo. Adi didi oh. Adi la guys, akong siring na mangga. Kita niyo ba? Kita ba niyo mga bunga? Ayun, hinog na guys oh. Adto oh, adto adto. Nagag. Adto la. Adto la. Dumlaw na. Kung kaya maabot, abuton natin. So, mangabot kita guys. Adto man. Kita ni guys, oh, kadadamon hulog. Damon hulog na mangga. Na. Hinog to guys. Hinog. Pagdukon ta. Nan manguha kita. Manguha kita. Adi man. Oh. Babawog na gud ako ini na sanga. Ini na sanga. Adi mo adto na. Adi mo tungod oh.
Gani, di ko tungod.
Hala, diri ba kaabot? Sugara, sugara. Adto ko na sugara. Sugara. Sige. Sige pa. Tudahi. Adto man nahulog na guys. Adto hinog ya guys. So, butang na anin silupin. Ito na, hulog na. Sige. Adto na, hulog na guys. Diri na napakapot guys, nahulog na. Ira-ira. So, butang silupin. Ay naman ang usa nga nahulog.
Ito amo pa ako.
Nagdunot. Adi pa. Adi ay. Adi pa kaputa gani ako. Psst. Eh, siring nga di anay ako na. Sugara la ito. Kita agad ay pagpanamaki ang mga buyod pa man ito.
Hmm. May mga kinukutan na lang ito. Ano na ano. Diba, sayang talaga. Sayang. Ano yun ba ito? Hello. Hello ba? Hello guys. Ah, ito guys, oh. Hello. So, adala guys, tulo ka buok ako nakuha. Hinog hiya guys, hinog. Gusto na ito sila tin. Tapos ito pa dito guys. Ano pa banda? Kasayang lagi ito damo hinog. Guys. Hindi mo bato kay meron mga taas. Saan ko kita bato? Kasi ko na ano. Ano man ito? Ako bakit guys? I surrender sa taas kasi. Tama na. Ganun siya guys. So, damo-damo na ito nakuha guys. Sapit na magkapunuan sandubag. Kung kitaon niyo guys, kadamo sayang. Pamaruto naton ang nahulog. So, ito. Itatapon niyo ba ito guys? Oh. Waray hiya. Ano, waray.
Sunod adi dida, ilain na ini. Balyo kit balyo ah. Adi nga da dida. Is adi mga hulog na iba amon isulod nato na. Silupin. Sayang.
Oh, dali bakit hindi na?
Oh, ayaw na lang. Manguha na lang kita. Mamurot na lang. Mamurot naman lugod. Manguha, manguha na lang. Manguha kita guys. Damo pa man. Hmm? Damo gud hiya guys. Oh. Damo. Mga hinog na guys. Kaya nahulog na lang ira. Ito na, nahulog na guys. At na nahulog. Di guys, oh nahulog. Dito. Guy, malatak kita ito. Paghinay. Ito uyuga.
Apa man?
Adi guys.
Adi dako.
So, hinaya. Abot la gud hiya. Kaya la abuton. Hmm. Sulod. Ah, sulod. Yo, sayang ilabog. Husay pa. Adi lang kita libot-libot. Dire kita makasaka guys. Kay taas niya na puno. <coughs> Pili la kitahan. Nga pala guys, manguha ko niya ng hilaw kay akon himuon na. Ma, ito, burong mangga dato ira tawag burong. Guguruton, apapanitan, guguruton, bubutangan han asukar, ibutang ha, ibutang ha. May ano may may garapon tapos pwede na daw hiya isura. Gawing ulam natin. Tingnan natin guys kung anong lami. Unsay lami sa ano. Kita niyo guys. Taka. Damo guys oh. Ang dadadon ko la ay waray susyo. Sayang kasi kung diri puruton. Puruton ko gyapon ang iba guys. Sayang. Diri man gud naton abot ato igbaw. Kita niyo kadadamo bunga guys. Adi ha ubos damo. Kasi ito pa igbaw. Ito ba? Nakapalibot ang iya bunga. So, Kay nagkagaramo na kita. Aw, nahulog pa. Wait la guys, kinahulog siya. Dungon nga dadi. Aray. Naghulog-hulog na. Magdara nga kita hilaw kay akon ihi nasubad ako dun kuan din na buro mangga. Buro. Buro ba ato? Ayaw ko to. O burong mangga.
Ulo.
Ato ni kukuan na tuyo din.
Kamayas iyon.
Ah. Oh. <clears throat> Watch and learn good ko mahulugan ako. Kapot na oh. Adi o kuha adi na. Ay na. So ayun guys, hanggang dito na lang yung ating pangunguha ng ating mangga dahil ano na. Damo guys, ano. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Wag nga pala, wag kalimutang mag-subscribe, like and share. So that's all. Thank you. Thank you so much for watching.